Grabe pong gamay. Na.
Dito na sa Banoy oh.
Hello everyone, this is Jovanie Neniel. Sa mga oras na ito, kami po ay pupunta sa laot. Kung di pa kayo naka-subscribe, paki-subscribe na lang po kung gusto niyo mag-subscribe sa akin. Bago lang po ako dito sa YouTube. Galing po ako sa Facebook. Pwede nyo rin ako i-follow din doon sa Facebook, Jovanie Neniel. Itong oras na pala ito is pumunta kami sa dagat, sa laot. Ay, sabi nga nila, yung isda daw ngayon na isdang banguso o kung tawagin sa Bisaya ay salmon salmon. Punta kami doon sa kapatid namin, taga-Biñan siya. Yan, makita niyo ba yan na may itim, na yellow? Mag-transfer ako dyan. Kasi ito naman ang sasakyan ko, eh, medyo maliit siya. Kaysa isang kapatid.
Ita, kanakuan.
So ngayon, ito, pinapakita ko sa inyo kung paano gawin yung paano pagkuha ng salmon dito sa amin. Ganun lang, ito yung tinatawag na latak.
Ano na?
Yan, latak.
Buya gini no.
Ang pamain naman
Anay tingga ya? Yan, salmon salmon among tirada karon guys. Dito kami sa malapit lang din sa Tabina. Lapit na din kami sa Tabina. Yan, ganyan pag ano lagay pala. Latak. Yan ang tinatawag na latak. Yan. Latak ng salmon salmon. Ganyan din ang latak nakita ko rin sa Facebook sa mga malalaking mga tuna. Ganyan, ganyan din ang pagkatali. Nilagyan ng bato, tapos yung nasa ibabaw yung pamain. Tapos lagyan ng mga ginutad-gutad.
Gamay ra man. Gamay ra man bato di ay. Bato man ito.
Pero hindi itong bato.
Gamay ra pero ano no. So, lain na tingga eh, di milhan.
Yan.
Bukan ini makan ah.
Yan. Okay, bugbong. Lunod.
Antay lang.
Tani. Talong tayo. Talong.
Ungot. Yan, ungot na guys.
Okay, sabod.
Ha?
Sabod siya. Tagan sa tagan pundo.
Kuha na to. Ay, sayang guys.
Ano?
Nasabod sa pundo.
Ah, sabod yun.
Ay, sayang.
Yang
Ay, tumakbo tumakbo yun.
talo.
Sayang.
Hindi ko na ginapakita yung ibang video na pagkuha ng isda. At saka yun lang, ganun lang ang set up.
Ayan, resulta sa fish ban. Yan, dito na kami. Pero ubas.
Baka nagtaka po kayo na hindi na namin pinapakita yung pagkuha ng isda.
Resulta sa fish ban. Ayan. Oh, ang daming tao.
Hindi kami naka-video kasi ang lakas na ng alon at saka malakas na din ang ulan.
Nasa. Pwedeng pagkalinaw na nung kayo.
Lakas na din ng hangin. Kaya tinatago na namin yung cellphone namin.
Guys, ayan.
Abot mo 3 kilos siguro.
Ayan, may kuha na mo guys. Gamay-gamay ra gyud. Gamay ra pud paon. Dayon, kusog po kaing hangin, ulan. Daghan ba daw.
Sa ihip. Kano sa nato saging?
Ano kang saging eh?
Ha?
Ano kang saging?
Ay ba, pakano sa tog saging para mo bugas.
Patay. Ang isa silang uso.
Hangin po dang.
Ako ang balod ato eh. Ah, 20?
Oh, iya yang ipunan to, ipunan. Utsom to. Huh? Wala gamay dito, 2 gramos.
19, 8, punan niya, 20 kilos na.
Ah, matusin mo na to.
Kauna sa Lumiaga.
Ang yaga na mili lalok.
<laughs> Mili lalok.
Katra katra na.
Gatro yun.
Mura po na.
Gatro yan. <laughs> Sirado.
Buto isa kara.
Na expenses.
Yes, expenses karon.
<laughs> Nih, may boleh.
Na, ano na. Oh. Grabe pong gamay. Na.
Lo, kani po din kang Erwin, lahi po din nga payaw.
Kana. Oh, lahi nga pa yun na. Ako may gakon niya. Dito gawin, dito.
Ah.
Kay mo balay na mo ko dito.
Dito kayo na.
Nya nabot naman sila.
Gas payaw ko primero.
Di sila akong ipauna dito.
Good speakers. Sabaw ni sabaw. Paano? Di ni mo ban na sana. Di mo ba yan ah.
Dili
Murag pugot no?
tungod sa kagagmay manggod niya ay, gagmay.
Gagmay na ako.
Hanggang dito lang po ang video ko.
Languso din ko ni Konde.
Kung ganahan mo mo subscribe, paki-subscribe na lang po.
Yung siya mga timbagon daw.
Thank you.